Motocoops, akala ko ba manonood tayo ng sine?
Kaya nga, manonood tayo ng sine. Sir, pwede magtanong, sir?
Yes po.
Saan yung papuntang sinehan dito, sir?
Dito po, sir.
Ah, dito po.
Labas po.
Sige po.
Sir, dito po.
Motocoops, dito ba yung sinihan?
Oo nga, dyan yung sinehan. Ay no, Cinema one. Di ba sabi ko naman sa'yo, akit ka na, bilis.
Nasaan naman yung Cinema two tsaka Cinema three, Motocoops?
Dito nga yun, diretso ka pa. Sabi nga ni sir, diretso, diretso lang eh.
Ah, ito.
Oh, di ba sabi ko naman sa'yo eh. Tignan mo dito sa loob, dito yun.
Dito ba yun?
Oo.
Sure ka?
Oh, di ba? <laughs> Sabi ko naman sa'yo eh.
Bakit may higaan?
Siyempre naman, habang manonood ka, kakainin kita, parang popcorn ba? <laughs> Di ba? Ang sarap manood dito kasi may libreng higaan. Pang V I P to.
Oo nga. Motocoops, ba't ang liit naman ang sinihan dito?
Siyempre naman, mas maganda kasi Cinema three. Andun lahat. Meron nga doon disco eh. Oh, habang nanonood ka, makapag-disco ka doon.
Ah,
Tignan mo.
tara.
Para punta tayo doon. Andito yung Cine three. Maganda dyan.
Dito?
Oh. Oh, di ba? <laughs> Kamuk kamukha ni Elvis eh, no?
Oo nga, siya ba yun?
Oh, siya yun. Tignan mo. Gaya mo yung posisyon niya. <laughs> Pwede ka pa sumayaw dito.
Dito?
Oo, oh, yun oh. Sayaw ka nga, Gil. Sayaw ka paano sumayaw.
Hindi ako sumayaw.
Try mo, bilis.
Ano?
<laughs> Kunyari dyan ako nakaupo, tapos sasayaw ka. Tignan mo. Habang nakaupo ako dito, pwede ka sumayaw, Gail. Oh, sayaw ka. Oh, di ba?
Ganyan, ganyan.
<laughs>